Tayo ng sinigang na baboy. Sinigang na baboy. Lalagyan natin ng asin, mga idol, ng sinigang na baboy. Lagyan natin. Kunti lang. Sinigang na baboy, mga idol. Yan, nagluto tayo ng sinigang na baboy. Shoutout sa inyong lahat dyan, mga idol. Ito, sinigang na baboy, nagluto tayo. Ayan. Tikman nga natin kung masarap yung sinigang na baboy. Umuusok-usok pa. Asim! Asim! Kulang ng asin. Asim! Atin kung malambot na yung baboy, mga idol. Yan, pagluto tayo ng sinigang na baboy. Yan, sa uling tayo nagluto, mga idol, ng sinigang na baboy. Tingnan natin kung tama yung asin na nilagay natin. Kung tama yung asin. Sarap. Ang sarap, mga idol. Sarap ng sinigang na baboy. Ayan, kain na tayo. Sinigang na baboy, mga idol. Meron pa tayo isang putahe, yung ano, binabad natin sa toyo. Luto din natin, ha. Salamat. Sarap, sarap, sarap. Oh. Diba? Ang sarap ng baboy, mga idol. Ayan. Ayan.